Huwag mo muna i-push.
Yan, Ganyan.
yan. Bawal muna i-push. Huwag mo muna ano eh. Yan. Okay, very good. Sa gitna nagsisimula.
Sige, takbo, sige, takbo, sige, takbo.
Okay, sabay-sabay natin kalitin na para marinig sa
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So bago natin simulan ang pangalawang araw ng aming training, syempre hindi mawawala yung ating pagsusumba sa umaga para ganahan po yung ating pagkatao bago magsimula yung ating paggawa at pagtitraining ngayong araw na ito. Syempre nagsumba muna kami dyan ng Kung Ako'y Mag-aasawa at game na game rin yung aming ano doon, yung aming trainer, no? Ayan. Sayawan lahat, enjoy na enjoy lahat ng nanay dahil nagkaka-close na kaming lahat sa isang araw. Tapos ngayon, pangalawang araw na or last day. Kaya sinulit talaga namin na mag-enjoy kami ngayong last day namin dito. At dahil yung aming trainer din is game na game at close na close na rin sa amin. O, di ba? Nakipagsayawan na rin si sir sa amin kahit nga is napakalamig dyan. Ayan. Para matanggal daw yung lamig namin. Kaya sinasayawan na lang natin, guys, no? Ayan, at ini-enjoy lang talaga namin, mga nanay, dahil nga is nagpapasalamat din tayo dahil tayo yung napili at tayo yung naipadala dito sa training na ito. At nagpapasalamat din po kami sa aming manager at saka sa aming account officer na kami po yung kanilang pinili na ipadala dito dahil nakamit po kami ng mga bagong kaibigan at mga bagong kaalaman dahil sa training na ito.
Kembot ulit.
Kay isa di ba nakimbot?
Kami ng mga macho. Huwag mo muna i-push. Yan. Bawal muna i-push. Kunin mo yung ilalim, te. Oo. Yan, tapos ganun.
Kaway otro.
Huwag mo muna ano eh. Huwag mo muna i-push. Sige, ganun mo. Malawak yan.
So, ayan, ganyan daw magmasa, guys. Kung paano kayo magmasa ng dough, ganun din yun magmasa, no? So, habang ang group 1 yung nagmamasa, tapos kami naman yung group 2 ay nag-enjoy-enjoy muna dito. Kasi hinati po, guys, yung aming group is dalawa. Group 1 at saka group 2, no? Kaya dalawa beses magmamasa. Ayan, yung group 1, tapos yung mga group 2, ayan, ay busy rin sa kakamaritisan kasi mamaya pa yung sa amin. Kaya ayan, busy muna kaming mag-video-video dito sa gilid. Ayan, habang yung group 1 yung nagmamasa ngayon, tinitingnan din namin kung gaano sila kalakas magmasa, no? Ayan, yung tagamasa nila, guys, is sa laki ba naman ng braso, hindi makukunot agad yung dough na iyan. So, ayan na. Ayun na, tapos na sila. Tapos kami naman yung mamaya, yung magmasa-masa. Ayan na, minamasa na namin. Pero hindi na ako nagtulong-tulong dyan, guys. Binigay na lang namin sa ibang gusto, no? Dahil as ako, nakapag-try naman din ako na magmasa-masa at gumawa ng dough katulad niyan. Madali lang naman yan. Kaya binigay na lang namin sa ibang mga hindi pa nakapaggawa at nakapag-try, no? Dahil yung negosyo nga natin is paggagawa ng lumpia. Siyempre, lagi kaming naggagawa ng ganyan at nakasubok na rin ako ng ganyan. Kaya tinitingnan ko rin kung paano nga yung mga proseso. At yan, video-video na lang tayo, taga-video, taga-record kung ano yung mga pinagagawa nila. So ayan, habang sila ay gumagawa, syempre kami ay mag-i-snack na kasi time to snack naman. Kaya ayan, mag-snack muna tayo para di tayo gutumin sa kakanood sa kanila. Char! Eh, sayang naman kasi, guys, kung hindi natin kainin, no? Libre na kasi yung snack dito at saka time to snack na talaga. At sira muna yung ating diet ngayon. Wala muna tayong diet-diet ngayon, no? At sayang kasi yung pagkain pag hindi natin din kainin. Baka sabihin naman ng iba yung arte-arte natin. Char! Balitaw, guys, ayan. At nagsi-snackan na kaming lahat dahil time to snacks na. At ini-enjoy lang namin dahil is last day na ngayon at mamaya is uwian time na. Ayan na, pagkatapos na naming maglapad-lapad ng yung dough na iyon, nilalapad kasi. Ayan, at nagsayawan muna yung kabilang grupo dahil hindi pa naman yung time nila at maganda kasi yung music dyan, yung parang kuradang-kuradang, kaya ayan, at nagsayawan na nga at nai-enjoy namin yung ano, yung training na iyan, no. Ayan, at mga kalog din yung aking mga kasamang nanay, no. Ayan, at in-enjoy lang talaga natin yung ating paggawa ng nachos. Ayan. At saka game na game rin yung ating mga kananay. Ayan, yung ating mga kasama. Kung gusto nyong sumayaw, sumayaw kayo. Pero kung yung ayaw, ay nagsiupuan lang din yung iba. Ayan, nagawa na sila ng ano. Oh, iniinit na guys yung mga linapad-lapad namin kanina na dough. Ayan. Pinapaalasa lang siya guys. Pagkatapos niyan alsahin, gupit-gupitin. Ayan, at saka pwede nang prituhin at kainin. Lagyan na ng ano. Yung harina na iyan guys, yung ano na yan is wala pa yang lasa. Kaya pag tapos ng prituhin, pwede mo na siya lagyan ng cheese powder, chili powder, ayan. Ikaw na kung anong gusto mong flavor ilagay mo dyan. Ayan na siya, oh. Maganda siya. Yung para na siyang Piattos. Tapos guys, hindi na namin prinito lahat, no? Kasi nga pag prinito lahat yon at saka inilagay sa bag namin, syempre magka ano yun, magdurog-durog yun. Kaya nagprito lang po kami ng amin lang pong kakainin ngayon. Tapos hinati-hati na namin nung piprituhin na lang yung hilaw at saka yung ibang dough ay hinati-hati na rin ng mga kagrupo. So ito na nga, tapos na naming lagyan ng flavor, cheese flavor at saka chili flavor yung aming inilagay, no? Kaya ayan, sabay-sabay naming titikman yung aming ginawang chichirya.
One, two, three.
Yummy.
Okay, game. Asa po muna? Ito? Okay, one, two, kami dyan na ba? Okay, one, two, three, cheese! Go.
So, ayan, hanggang dyan nagtatapos yung aming livelihood training. Ayan, may dinagdag pa si sir sa amin na kung paano natin irehistro ang ating mga, halimbawa, mga negosyo, no? Kaya ayan, tinuro niya rin sa amin. So, hanggang dyan na lang yung ating pagtitraining. At ayan na nga, at pauwi na po ako dyan. Dumaan pa ako ng, ano guys, ng Robinson dahil nga binilhan ko si Alter ng pasalubong kasi iiyak yon pag hindi ko siya binilhan. Ayan, at ako lang mag-isang magbiyahe, no, dahil is yung mga kasama kong iba is hindi na sila dumaan dito sa Robinson. Nag-una-una na sila guys kasi nga is mabigat daw yung kanilang dala-dala. So ako meron din naman akong dala-dalang bag, kaso lang is iniwan ko doon sa supermarket kasi meron namang pwede namang iwanan yung mga bagahe mo doon. Tapos kailangan talaga natin bumili ng pasalubong kay Alter kasi is magtatampo na naman ulit yun sa akin pag hindi ko siya binilhan. So hanggang dito na lang muna yung ating video. Enjoy nyo na lang yung tanawin dito sa San Juanico Bridge. Kung nagustuhan po ninyo yung ating video, paki-like and share na rin. Thank you so much. More blessing. God bless us all. Bye-bye.
Mamaya naman ulit. Thank you for watching. Mwah! Babu! Paalam!